What's up, mga SAMthing Nicer? How are you?
Yan. Kagagaling lang po namin sa Christmas party dito po sa subdivision. Ah, ngayon po, kakabalik lang namin po dito sa bahay. Ayan mga ka-business, meron po ako i-share sa inyo. Bukod po sa pagsusort sa farm or paggamit ng machine ng mga farm sa sorting, i- i-share naman po namin kung paano po ang manual sorting. Ah, makikita niyo po kung ano yung mga size or timbang kung bakit po siya tinawag ng small, medium, large. So, let's go. Kasi ngayon po, uh, nagsusort yung misis ko po. So, tingnan niyo po kung paano po, na, kung paano po ang manual sorting at kung ano pong timbang ng egg. Ayan, kung makikita niyo po, ganito siya i-prepare ng aking misis. Para po sa ganyang style niya, mas mabilis po niyang naibubukod ang small, medium, large at doon siya komportable. Tingnan niyo rin po ang aming gamit na timbangan. Yan po, digital.
General Master.
Ayan. At ito naman po yung kanyang titimbangin. Dito po niya kukunin yung small, medium, large. O kung may large man. Kasi ito po ay, kung rekta po kayo sa farm, mas madalas niyo pong mabibili sa farm ay assorted. May tinatawag na assorted bata, segunda, at matanda. So tingnan po natin kung ano po yung timbang na makukuha po ni Missus at kung ano pong size niya base po sa timbang na lalabas dito. So fifty-six, yan po ay medium.
Medium. fifty-seven point one medium.
Medium. fifty-seven point one is medium pa rin po.
So, ang, ang small po is fifty to fifty-five.
Kasi ang
Ang medium, fifty-five point one to sixty. Ang large ay sixty point one to sixty-five.
yan, sana po malinaw sa inyong numbering.
Medium.
Kung nalilito po kayo, pwede niyo pong maging...
Ipopost po namin yung sizing based on D T I standard. So ito pong reference namin ay D T I standard. Ilalagay na lang din po namin yung details ng mga timbang per, um, size. So this one is also medium, fifty-six point five.
So, ito po ay medium. Yan pong layer na ito.
Kung mapapansin nyo po, ito ay large. Pag tiningnan natin, sixty-one point nine. So, large po yan. May mapapa- ang size po natin ay depende sa timbang. Hindi po natin mababase sa laki o liit ng itlog. Kasi may mga itlog po na mabibigat pero mukhang maliit dahil makakapal pa yung shell niya or mabigat yung laman niya sa loob. So this one is sixty-one point eight.
Yun po ay large.
Ito po, oh, makikita nyo, parang medyo maliit. Teka lang.
Yan mga ka-business, uh, actual po namin pinapakita sa inyo, huwag po kayo magbabase sa laki. Ang basihan po ng ating sizes, kung bakit siya tinawag ng small, medium, large, eh sa timbang. Kaya huwag po kayo magtataka kung sabihin sa inyo na inyong customer, iyon po ay medium pero naliliitan kayo, hindi po yun dahil sa size. Yun po ay base po sa bigat niya.
sixty point three ay large. Tapos po, mapapansin nyo din, halimbawa tinimbang nyo po siya kanina umaga or kahapon, tapos susubukan nyo ulit timbangin ngayon, bababa na po yung timbang niya kasi nababawasan talaga sila ng timbang habang tumatagal yung, uh, itlog. So this is also large, sixty point three, nasa, uh, lower range na siya ng large. fifty-four point four, <laughs> fifty-four point five small.
Small.
fifty-five point three, ito po ay medium na. fifty-eight medium. So may mga nakukuha din po, kung meron kayo makikita na nagpo-post sila sinasabing upsize, pinaghahalo na po nila yung, um, small at saka, uh, upper range or lower range ng medium. So fifty-six, fifty-seven, minsan hinahalo na nila sa small. Yun yung sin-, tinatawag nila na upsize. So sa small siya na presyo or sa small siya na, na timbang, pero kung ititignan nyo yung actual weight niya, papasok siya sa medium na. So ganun din po, upsize ng medium, may nakukuha na na sixty, sixty-one, sixty-two. Pero medium siya.
Small.
Small.
So ayan mga ka-business, sana naging malinaw sa inyo ang aming ginawang tutorial kung paano nakukuha ang small, medium, large, hindi po dahil sa laki, sa size, kung hindi dahil po sa timbang.
Ah, wag po kayo magagalit sa mga nagsusupply sa inyo ng itlog. Kung makikita nyo po, pag dumating sa inyo, sabi small, pero ang liliit. Base po sa timbang, nag-iiba-iba po ang laki ng itlog. Basta pasok po siya sa D T I standard, possible may makuha kayo na maliliit, pero small, yun po dahil ang timbang niya ay nasa fifty to fifty-five. Pasok siya sa range ng small. So, possible fifty, fifty-one. So, maliliit po talaga yun compared doon sa mga fifty-five na. At mapapansin din po kung makakapal pa yung shell, yun po ay mga galing sa mga batang manok. So, mga nagsisimulang mangitlog, makakapal ang shell, yun po actually ay mas matagal ang buhay dahil mas makapal yung shell niya. So, kung makareceive man po kayo ng maliliit, akala nyo po itlog ng pugo, pero <laughs> hindi po yun itlog ng pugo. Small po yun. Kung meron po kayong timbangan, pwede nyo timbangin.
So ayan, sana nakatulong ang aming video na ito sa inyong mga nagnenegosyo ng egg. At ayan po. Maraming maraming <laughs> salamat po sa inyong suporta. Siyempre, pinasasalamatan ko po ang aming mga subscriber at sa mga bagong subscriber. Maraming maraming salamat po sa inyo. Peace out!